Hi guys! So eto, wala muna tayong stress sa sarili natin. Kailangan muna natin. <laughs> Bumili ako ng ano kasi sira na naman daw yung sa C R namin dun sa kabila. Tapos bili muna tayo ng pang paint dun sa kabila din. Kasi kailangan, so by Sunday lang kami nagpe-paint sa bahay. Uh, kahit pa unti-unti matatapos din kami. Pero tanggalin muna natin yung mga stress sa utak natin. Yung mga, alam mo yun, yung mga <laughs> na mga kamoting nakaka-stress sa buhay natin. Grabe talaga yung mga tao na yun doon. Parang walang, ano, walang, alam mo yun, walang kinatatakutan sa mga, ano. Ay, nako guys, kung pwede nga lang talaga. 'Di ba? Pero nakaka-stress talaga sila. Ay, nako, nakakaloka. 'Di ba? So, bili muna tayo guys. Samahan niyo muna ako. Enjoy muna natin sarili natin. Huwag muna tayong kapitan ng mga utak natin ng mga kung ano-ano. Ay, nako guys, nakakapag-isip tayo na kung hindi, hindi maganda. <laughs> Guys, so ayan, meron na naman tayong na-order. Huwag muna tayo ma-stress. Sobrang na-stress na ako kahapon. Sobrang punong-puno na yung utak ko. Kailangan muna natin mag-relax. Taran! Tingnan muna natin kung maganda yung na-order natin. Taran! Ay. Ayan, tingnan natin kung maganda yung ano natin. Check natin kung ano nga ba to. Oh, pero mahal niya ha. Pero ganito lang siya. <gasps> Kumahal. Pero hindi siya ganun kaganda. Charot. Oo. Mahal siya pero hindi ko siya trip. <laughs> Mahal siya guys. Pero mahal-mahal yung nabili ko na to. Pero kala ko maganda. Hindi pala. <laughs> Charot, hindi talaga maganda siya. Sabi ko, syempre kasi pag online, hindi mo talaga makikita, hindi mo talaga mahawakan. Nakikita mo lang, akala mo ang ganda sa picture, 'di ba? So, ito pala. Ayan. Okay naman, pero hindi worth it. Bumili ako ng pintura. Ito lahat ng pintura. Ayan, pipintura sa bahay. Ayan, chicken. Ano yan? Chicken?
Sisig. Ito
Ay, wala yata. Ang ito na lang. Oo. Pang kettle. Ano bang ulam? Kita mo? Namin. Ito, food namin.
Saka sa, ayan. Ah, ano, yung rice namin nakabalot sa dahon ng saging. Kami, ngayon magla-lunch na kami sa sarap ng langka nila guys dito.
Nakakabati sa umaga kumain ng
Ah, babalatan natin yung rice. Rice namin nakabalot sa dahon. Ang bagong chair. Okay, sige. Thank you. Ah, yan lang. Hot cereal nila. Walang latte. Pero alam ko meron. Kasi lagi ako nagda-drive thru sa McDonald's.